Tiniyak ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration na bibigyan ng sapat at naaayong benepisyo ang mga naulila ni Marjorette Garcia, ang O F W na pinatay umano ng katrabahong dayuhan sa Saudi Arabia. Kanina, naiuwi na sa bansa ang labi ni Marjorette at sinalubong ito ng kanyang pamilya at mga opisyal ng gobyerno. Bukod sa financial assistance, nangako rin ang mga otoridad ng livelihood package, educational scholarship at iba pang tulong. Ayon naman kay House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson Ron Salo, na isa rin sa mga sumalubong sa labi ni Marjorette, makakaasa ang kanyang mga kaanak na gagawin ng gobyerno ang lahat para manaig ang hustisya.
Si Marjorette, yung mahal na mahal ng kanyang amo at ah, hindi lamang tayo nagluluksa kundi pati yung kanyang mga Arab na mga ah, employers. Ah, so uh, we we're just processing yung documentation at ah, lalabas na rin siya at uh, ihahatid natin sa San Jacinto, Pangasinan. Ah, sisikapin natin na mabigyan siya ng parangal. Yeah, we welcome, i- iuwi natin siya with a hero's welcome.